Ako ang magluluto para sa iyo.
Oh!
Wow! Ito po nanay yung iyong favorite.
Wow, sarap!
Banak. Tsaka tingnan mo po, mga matataba ito.
Oo nga.
So yan mga kadilag, luto na po itong ating banak. Yun, pwedeng pwede nang kumain.
Nandito po kami sa palengke mga kadilag. Bali kami mamamalengke ng ulam. Dahil kakain po kami kala Lugs.
At habang tayo ay namamalengke mga kadilag, nakita natin itong paborito ni nanay. So ito ay banak.
Banak.
Ay ito ang favorite ni nanay na ulam. Kaya
Banak agos yan kuya, hindi.
hindi, ito ay banak. Ano?
Dagat han eh.
Dagat, ano ito?
Oo, oh, dagat po.
Malaki.
Huli po sa lambat.
Ah.
Huli, huli sa lambat eh.
So, paborito ng nanay, kaya ay nang bibilhin.
Paborito ni nanay.
Dito ko. Para di ka matalasikan. Oh, lalaki ng isda na yun.
Lalaki. Hmm. Pipipikan ka ate.
Tanggalan ko na po ng asang.
Apo, patanggal na po.
Opo.
Kayong dalawa.
Mukha pating matataba, Lugs eh, oo.
Oo. So ito raw ay banak na huli sa lambat.
Mm-mm.
Ayan. Kaya talagang malinamnam siya mga mm, atin na rin pong pina-chop para mamaya ay lulutuin na lang.
Nililinis na ni kuya.
Anong masarap na luto dito?
Ah. Sinigang.
Sinigang, oo.
<laughs>
At yan ang gusto niya nanay, may sabaw.
Oo.
Kahit na yun.
Binayaran na po ni Lugs.
Yun. Halatang mataba siya mga kadilag.
Banak. Oo.
Marami pati.
Oo nga. Magkano ang kilo? two eighty han eh.
Uh, two eighty. Inabot ito ng three thirty.
Bumibili po kami ng panglahok sa sinigang, mga kadilag. Magkano po yung ganayan, kabay?
twenty. Eh, twenty rin.
Ayan, parang masarap ay may ano, mga gulay.
May gulay, oo.
Oo.
Pechay.
Ay sinigang.
Bibili din po tayo ng kamatis. Ay, yung maliliit lang.
Ay, mga ilang piraso. Hmm. Ayan.
So, panglahok.
Pang sampu na lang po.
Sampo po.
Oo, eleven.
Sige. Sa sa bahay.
Oo.
Kaya tayo magluluto ng favorite ni nanay.
Wow.
Yung ano na banak.
Banak. Pauwi na po kami. Ayan, at kami po ay nakakita dito ng mais. Parang masarap pa rin.
Sarap.
<laughs> Magkano isa, kuya? forty.
Dalawa.
Ilan? Dalawa? Dalawa po.
Ah, dalawa.
May cheese iyan. <laughs> May cheese. Ah, okay. Lalagyan ng butter.
Sarap na yun. Thank you, Lugs.
Welcome.
<laughs> Salamat po. Ito na po yung mais.
Wow!
Mainit pa.
Ayan. Kate, doon mo na lang kainan at parang ang cravings ko ngayon ay ano, yung buko juice so saka ko.
Ah. Quick, quick.
<laughs>
Kaya kaya ito ang cravings ko.
Ay, doon mo na lang kainin.
Ibig sabihin ay kanino tong isa?
Ah, uh, yan ay favorite ni Mahal. Kaya aking, uh, yan, nakain na po muna kami mga kadilag.
Ah, ay papasalubong.
Bumili rin po kami ng buko juice.
Ako na ito.
Mm, akin po ito. <laughs> Bibihira lang naman mag, ano, mag ganito ako, kaya ito ang akin na miss.
Sarap.
Ayan. Ano yung pinalagay na parang sauce? Ano yun?
Margarine lang.
Margarine.
Nandito na po kami kalakagwapo lang. Ah, ba pala si Mahal. <laughs>
Ah, pwede pala siya Mahal.
Favorite ni Mahal.
Ah, Mahal, your favorite.
Thank you po.
<laughs>
Kanina yung mainit pa. Kaya yan. Oh, yeah. <laughs>
Favorite nga pala ni Mahal yan.
Favorite ni Mahal ang mais. Kaya binilang ko rin.
<laughs> Narito na po kami sa kusina nila Kagwapo lang.
Yeah. So dahil si ikaw naman Kadilag ang dumalo o bumisita dito sa aming bahay, ako ang magluluto para sa iyo.
Oh!
Wow!
<laughs>
So bago tayo natin luto ito mga kadilag dahil gabi na, ay ako muna ay magsasaing. Yan. Magsasaing na.
Wow.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Aba! <laughs> Ba't na may kinagdadabog?
<laughs> Hindi, sorry, sorry.
<laughs>
Magsasaing muna ako ng sinaing.
Sabihin mo lang pag kaya mo akong pakainin dito.
<laughs> Sorry, sorry. Kumuha ako ng bigas mga kadilag.
<laughs> At ako'y, uy, pwede lang namang umuwi.
<laughs>
Ayan, nagsalang na po si Lugs ng kanyang sinaing.
Sinaing. So kanina tayo nag-chat na tayo ay magluluto ng ulam ng favorite ni nanay.
Oo.
Ay ang mga chulos ay nag-chat din. Sabi, sabi favorite din namin niyan. Ay ating in-invite na dito kumain. Ay kaya lang, ay nakakain na raw sila ng hapunan.
Oo.
So nag-invite naman tayo kana Becca, kana ano. So pag sila pumunta, para makatikim ng ating masarap na,
Oo, si Lu- si Kagwapo lang po ang magluluto.
yeah, masarap na banak.
Wow! Ayan, hinuhugasan na po ni Kagwapo lang yung banak.
Oo, oh, ay talagang mataba. Oh.
Oo. Tanggalin mo yung bituka.
Ito po nanay yung iyong favorite, banak.
Wow, sarap!
Saka tingnan mo po, mga matataba ito.
Oo nga, isa kayo nakabili.
Sa palengke po.
Ay kami po'y pumunta ng Infanta. Balak nga po sana namin na magluto ng ulam. Ay nakita ko yung, yung favorite mo sa palengke.
Yan, may
Sabi ko yun, ito ang paborito ni nanay. Ay bumili na po kami.
Para sa iyo.
Kaya dito may banak, saan daw galing?
Ay, ito daw po ay huling lambat.
Sarap yan.
Oo, ay amin lang pong lulutuin at pagluto na ay saka ka po namin tawagin.
Wow, thank you, Bunso.
Welcome po. Oh, talagang mataba to eh.
<laughs> Ready na din po ni Kagwapo lang yung
Maano siya eh.
Kaya may parcel ka.
mga sangkap na gagamitin niya sa pagluluto ng sinigang.
Ayan, so atin ang lulutuin mga kadilag. Lagyan natin ng tubig mga kadilag.
Op. Sige pa. Hop! Tama na.
Ayan. So ayun mga kadilag, atin na pong nilagyan ng tubig.
<laughs> Anong next? Kagwapo lang.
Yun yung magiging sabaw niya.
Uh,
So atin na rin pong ilalagay itong ating sibuyas. Ito po ay atin na pong nahugasan mga kadilag. At after niyan mga kadilag, ay ilalagay na rin natin itong ating kamatis. Yan. Tuwa si nanay, han, nung ating nakita na ito ang ating lulutuin.
uh.
Maglalagay na rin po tayo ng asin.
Ito po ipakukuluin lang mga kadilag. Tapos ay ilalagay na din po yung isda.
Oh, maliit pala itong ating takip. <laughs>
So, walang takip, kaya kahit huwag mo nang takpan.
Huwag na nating takpan. So yan mga kadilag, ay nakulo na po itong ating pinapakuluan. Ay atin na pong isasaklang itong ating banak.
Lalagay, nilalagay na po ni Kagwapo lang.
Lalagay po natin dahil nakulo na siya.
Sige. <laughs>
Yun.
Damihan. Lagay mo na din yung
So after na yan mga kadilag, ay ilalagay na rin po natin itong ating kabay.
kabay. Ito yung medyo matigas. Kumpara, ba't may isa pang kamatis doon? <laughs> Sige, sabay mo na.
<laughs> Iyon. Yan, so ilalagay na rin po natin itong sinigang sa sampalok mix. Iyon.
Lalagay na din po itong sili. Bumili tayo ng kabay at nakay masarap din ilahok sa sinigangan.
Mm, masarap yung may kabay. Mm. So atin lang ito medyo papakuluin mga kadilag.
So after na yun ay yung isa naman ang ilalagay yung mm.
Mm, itong pechay.
A few inches later.
Hindi na ang ilagay siguro yung ano, pechay.
Mm. At nakulo na itong mga kadilag eh.
Mm.
Mm. So atin po munang lalagay itong paminta.
Ah, lalagyan daw ng paminta ni Lugs.
Para medyo may sipa.
May sipa. <laughs> Charot. Hindi, yung iba hindi naglalagay yan eh.
Oo, yun.
Pero yan, para maiba naman.
Tapos after po na yan mga kadilag, ay ilalagay na rin po natin itong pechay.
Pechay. Ayan.
Ayun. Sarap na yan.
Tatin mo nang lulutuin itong gulay at maya may pwede na itong ahonin.
Mm. Sakto mga kadilag at nagsara na rin ang tindahan.
Mm.
Ay malapit na rin naman itong maluto.
Sinigang sa sampalok.
<laughs>
Masarap na ito din ay ginanga.
Ayan.
Ay, pinaksiw pala.
Mm.
Kaya laang ay kuwan. Mas masarap ay may gulay. Kaya sinigang na lang natin.
Mm.
Kaya mo iyong
So yan mga kadilag, luto na po itong ating banak. Yun, pwedeng pwede nang kumain. Yan, tikman mga kadilag.
Mm.
Pero ito pwede na. Mm, sarap.
<laughs>
Pwede, pwede na ito.
Oo.
Yan. Tayo po ay maghain na mga kadilag para makakain na si nanay.
Naghahain na po. Ayan, dahil si Kagwapo lang ang magluto, ako na po ang maghahain. <laughs>
Oh, sarap na yan.
Hmm, nga, nakikimabango ang iyong niluto.
<laughs>
Oh. Talaga namang matataba. Tapos may gulay pa, honey.
Mm. So habang si Kadilag po ay nagsasali na po ng ating ulam, ay si nanay po ay kumuha na rin ng kanin. Yan, at kakain na. Talagang si nanay na ang naghain at excited na. <laughs> Yun.
Excited na sa ulam.
Excited na sa ulam mga kadilag. Sakto, narito rin si Mahal. Ayan, maghain na po tayo. Bago po tayo kumain, tayo po muna ay manalangin. Let us pray. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming po salamat sa pagkain na nasa harap po namin ngayong gabi. Pagpalain niyo, Panginoon Diyos, maging kalakasan ng aming pangangatawan. Sa nagain, Panginoon Diyos, kayo po ang magbalik ng siksik, liglig at umaapaw. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
The Son, the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Kainan na!
Kain na na.
So, favorite ni Nanay ang ating ulam. Lugsa,
Ulam.
Oo, kukuha ko ng tubig.
meron na dito. Yan. Okay, kainan na po.
Eric.
Kain na pa, Eric.
Kukuha ng
Uh, may banak.
Ito nga yung nakita ko kaagad, ay lagi ko naalala si nanay. Basta pagbanak.
Yung nga sa Singapore, di bagat may ganito, di kay ko, ito may masarap.
Oo. <laughs> Ay nung nasa Singapore po nanay, di gusto niyo po ito.
Ay bumili niya, kuya. Oo.
Ay ang problema, hindi ko alam ang English ng banak. <laughs> Ay nag-search pa kami. O nagsanin.
Yung pala imulit.
Yung pala ay mullet fish. Yan. At nakita namin sabi, ito'y banak nung sa itsura.
Oo, mahal ah.
Doon kami nagbatay. Ito na na yun. Para, huwag mo na po kasi marami naman.
Oh.
Ay, ang mga Ate Lea Bunso, hindi dito kakain.
Mm-hmm, marami po. Ay ako'y nag-chat kay Kuya Bikong, kana Ate Chula, kana Ate Leia. Ay mga nag-reply, mga nakakain na. Si Becca naman, kanina narito, may pupuntahan daw siya.
Ah,
Baka mamaya pa siya pumunta dito.
kana seven daw.
Oo.
Even na yun, na even.
Ako naman po ay nag-chat sa group chat po namin ay yung uh, nung nagsabi ako na favorite ni nanay, ay sabi, favorite ko din iyan. <laughs> Kaya na yung mga nakakain na. Uh, okay, sige muna kanila. Sige.
Salamat Bunso.
Mm, welcome, kuya. May sabaw pa doon, mahal ha.
Mm.
Aking re-refill ng sabaw. Kain po tayo, mga kadilag.
Malakabot ng banak ko na eh.
Oo. Ito ay banak na huli raw sa lambat. Si tatay po ay meron lang ang pinuntahan, mga kadilag. So baka yun po ay maya-maya narito na rin.
<clears throat> Baka ay nagpunta na doon at sa lamayan.
Ah, oo.
Mamaya na yung kakain pagdating.
Mamaya na po. Si Becca ay ganayon din. Mamaya din daw siya kumain. Pumunta na dito.
Kain po.
Kain po tayo, mga kadilag. Basta ganayon, kapag ka nakita ko'y banak, naalala ko si nanay kaagad. Pag mais, kanina kami may nakitang mais, ay naalala ko agad siya mahal at nung bata pa ay mahilig sa mais.
Si mahal mo.
Basta may mga ganayon.
Paborito.
Pag naman gabi, adi si tatay, ang mga ganayon. Estopado, alam na rin nila na ako ang estopado. <laughs>
Sabaw mga ano.
Sarap ang sabaw. Yan, galit-galit po muna kami mga kadilag. At nakain.
Pero hindi naman gusto sa pag ano ah.
Mm.
Di ba ito yung parang malaki siya.
Mm.
Meron kasing nahuhuli yung getong uri ng banak.
Yung maliliit na, mm.
Tubig tabang at saka tubig alat yung sa dagat.
Oo.
Ay mas ano ng nanay yung yung ganito lang kahaba, isang dangkal lang. Yun yung nahuli sa tubig tabang dito sa Agos, sa ilog.
Mm.
At parang hindi naman sa bagay, parang mas malasa nanay yun eh.
Oo nga, sa atin ay mm, mas malinamnam siya.
Mas yun, mas malinamnam. Parang nagdidilaw-dilaw yung sabaw niya. Masarap din naman ito, kaya lang parang iba yung go, parang kumbaga sa ano, parang
No. Mm. Iba yung sa agos, ano eh.
Masarap yung, yung nabili mo, Layla, yung dinala
native siya.
Oo nga,
mo.
Ah.
mahal din.
Yung yate galing Agos ano.
Eh, po'y agos din, oo, dito sa ano ah.
Kumbaga mo sa manok ay parang yung sa ilog, parang lasang native.
Oo.
Gumaganon. Kumbaga sa ano, mas masarap siya. Pero okay din naman ito, masarap.
Mas, mas, mas malinamnam. Mm. Ako'y bata pa mahal, parang elementary, high school. Ay natikman ko ito. Sabi ko ba nanay, masarap pala ito, malinamnam. Sabi ko, paborito ko yung banak. Basta ito ang kauna-una na, na isda na parang malinamnam sa akin, <laughs> banak.
Bibihira itong maitinda sa palengke. Kaya kanina katay nang nakakita.
Mm. Nakita ko, ito, ito ang paborito ni nanay. Tapos po namin kumain, ay ako po, sabi ko ako na magliligpit, ay si Kadilag na daw po. What? So si Kadilag ang ano, uh, lubos na nasaktan.
<laughs> Hindi naman kaka.
<laughs> At gusto daw ni Kadilag ay pagkatapos kumain ay hindi mo na nauupo.
Oo, matayo lang iyo.
Hani. Yeah.
Kala mo talaga eh.
Yan, liligpit po muna si Kadilag.
Tayo ng ilang minutes.
Mm. Ako napabusog nga rin ay.
Uh, pero okay, sakto na lang.
Sakto lang. Oo.
Nagbabawas na talaga. Pagkatapos kumain mga kadilag at magligpit, ay si Kagwapo lang na may dito dumiretso sa...
Labahan.
Oo.
So tayo ay maglalaba mga kagwapo lang.
<laughs> Wow.
Dahil ngayon po ay Sabado. Ay ngayon ay talagang laba time.
Oo. Ipaglalaba.
Yan, ipaglalaba.
<laughs> Si Kagwapo lang eh.
So maganda naman ito mga kadilag dahil hindi na kailangan bantayan. Isasaklang lang, tapos mamaya ay pwede na kagad isampay.
Oo. Tulungan na kita.
Sige, ako na kadilag. Thank you.
<laughs> Si Kagwapo lang ay nakakatuwa to.
Yun.
Talagang siyang naglalaba ng kanyang damit.
Mm-mm. <laughs>
Very independent.
Unahin muna natin isaklang na yung mga damit.
Oh, mga t-shirt, honey.
Mga t-shirt.
Lahat bagay di kolor yan. Baka naman pinasa sinasama mo yung puti.
Ay, hindi. Lahat ay di color.
Ah, okay.
Yan.
Okay.
May capacity iyan kung ilan.
Ah, oo. Mga t-shirt muna ilalagay natin yung sa ganayan.
Hindi ko pa na-try maglaba sa ganyan. Sa amin kasi ano lang eh.
<laughs>
Yung mano-mano ba?
Yeah.
Si Kagwapo lang naman eh, hindi sobrang tiim yung kanyang mga pinagpawisan laang.
Mm, yan ay mga sinuot ko lang sa uniform, ah, sa office.
Oo.
Yan. After nyan,
Ganyan.
yun.
Ah, ganyan pala siya. Tapos yung powder, saan mo nilalagay?
Tapos, ah, nga pala, wala pang powder.
What? <laughs> Maglala <laughs> Maglalaban ako ano.
<laughs> Nabisto tuloy. Nabisto na walang powder.
<laughs>
<laughs> Oo nga pala. Sorry, sorry.
Ah, parang hindi ka naglalaba masyado ah.
<laughs> Hindi, nakalimutan ko lang yan.
Ah, okay. Sige pa.
Yun. O, diba?
Ayan, okay na yan. Tapos ano yung isa?
Yes.
Fabric condition. Ayan.
Yun. Para mabango. So, ating ilalagay. Close na natin.
Bango ah. Tapos,
Tapos, pwede natin itong i-customize.
wow! Labada.
Yan. So, after natin ma-program, start na natin.
Okay.
Yan.
Ang ganyan lang pala siya.
So, twenty-seven minutes mga kadilag. Okay na siya.
Okay.
So, mamaya pagbalik natin, pwede na siyang isampay.
Isang pa.
Meanwhile.
So, yan mga kadilag, si Kuya Ervin po, si Bekenemen ay narito na. At sakto kakain na siya.
Oo.
Mm.
So, hindi na nakasabay at meron na ang pinuntahan kanina.
Mm, parang nag-volleyball si Kuya Arvin.
Mm-mm.
Sarap.
Kamusta ang aming luto ng banak?
Tulad nga ng sinasabi mo.
<laughs> Yeah.
Yeah. No choice. Yeah, pero hindi ito.
No choice.
<laughs>
Masarap siya.
<laughs>
Masarap.
Saka ang banak talaga ay malasa siya.
Oo, malinamnam.
Malinamnam.
Yan nga kami kuya, kami mamamalengke kanina. Ay nakita namin yung banak. Sabi ko, ay ito'y paborito ni nanay, ni tatay.
Mm. Saka ni tatay. Mm.
Ay pati pala nila kami. <laughs> Kahit ako paborito ko na siya. At yan ay malinamnam, yung banak. Ayan. So, kain muna si kuya.
Kain muna.
Salamat.
Ayan.